Hi, what's up mga kosa? Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, meron kaming ride nila Kuya Arden at yung kaibigan namin isa si Ige. Nice! So andito ako ngayon sa gas station dahil biglang umulan na. Kaya ayun, hintayin lang natin mawala yung ulan tapos larga na ulit tayo. Kitain natin si Ige sa may Katipunan paglampas bago dumiretso ng Marikina. Yun, hintayin lang natin tong ulan na to. Okay sana yung ganitong panahon, yung makulimlim lang, hindi siya yung tirik ang araw. Kaso wag naman yung maulan, sir. Wala pa naman ang dalang kapote, iniiwan ko sa bahay. Okay mga kosa, wala na yung ulan. Let's go! Sana hindi tayo ulanin sa ating pagra-ride sa Marilaque. At mukhang maulan dun, oh. <laughs> Mukhang maulan sa bundok. Kala ko po. Bahala na to. Okay mga kosa, maya na lang ulit pag nagkita na kaming lahat. Alright mga kosa, dito na ako sa meet up place namin ni Ige. Dito sa may, ano pangalan nito? Arton by Rockwell. Hintayin ko lang siya, nasa Tituason na daw siya. Tituason o Pituason. Malapit na daw siya. So hintayin na lang natin dito mga kosa. Alright. Napakalupit naman ito. <laughs> Saan naligaw?
Puta, hindi ako naliligo.
<laughs>
Nakakabahan pa naman ako.
Kikitain natin si Kuya Arden sa may ano to, Uni Oil.
Ang bilis ng sasakyan.
Ha?
Nakakabahan ako, bilis ng sasakyan.
Okay lang yan, tol. Kasama natin si Dos mamaya.
First time ko lang mag...
Malalaki?
Oo.
Ay.
First time ko lang din ilabas ng motor.
<laughs>
Ano nga, natatakot ako. Pag
Masabi ka din, tol. Tara na?
Ha?
Tara.
Kaya na lang ako, na lang ako.
O, tol, dahan-dahan lang tayo.
Oo.
Alright. Kasama na natin si Ige. Napakaganda ng PCX niya, oh. <laughs> So, punta na tayo ng Uni Oil sa meet up talaga natin nila Kuya Arden. Alright mga kosa, we're here. At ito na si Kuya Arden. <laughs> Hinintay ko pa si Ige.
Ha?
Ayun, oh.
Tanginang yan. Tingin.
Bagong PCX, oh. <laughs>
Yung mga nakapako, linisin.
Ayos lang yan.
Sarap ng ano ito ah.
Maganda nga, tol.
Ilan pa lang ako dito.
Itim na rin pala to.
Ha? May ano?
Kulay itim na rin.
Bakit puti ba yung dati?
Oo, puti yan dati.
Sabi ko, tangin lakas ng ulan.
Lakas nga! Kaya nga.
Ito pa katrabaho ko naka-city.
Ito?
Oo.
Pakaangas naman. Sana all.
Nag-ano, ayan tuloy.
Ikaw, tol, papagas ka na?
Full pa ako. Baka po pa ako doon. No.
Full din to eh. Ikaw, tol. Bukas na yan eh.
Ha? Abot pa kaya yan?
Gas na.
Pagas ka na. Dito. Si Dos kasama natin.
Ilan Nasa si Dos?
Nasa pabiyahe na siya papuntang Antipolo. Sige tol, gas ka muna. Alright, gas muna si Ige.
Ticket.
Tapos diretso na kami sa Antipolo. Doon na namin kikitain si Dos.
Nasa lakad mo?
Una na ako. Tara tol. Alright mga kosa. Tapos na kaming mga gear up. Punta na kami ng Antipolo para kitain si Dos. What's up mga kosa? Nakalampas na rin kami sa matinding traffic. At nandito na kami sa kabundukan ng Padilla. <laughs> Padilla pa to. So dahan-dahan lang kami kasi naalalayan pa namin si Ige. Bago pa lang siyang nagmumotor dito sa Maynila, kaya alalay lang. Ganda ng kabundukan, no? Doon sa tuktok na yun. Sarap pumunta doon. Nandiyan na rin pala sa likod, oh. Okay, tara. Dediretso na muna kami sa Shell Boso-Boso. Doon na namin hihintayin si Dos. Para tambay na lang din muna kami doon. Kwentuhan, tamang ano lang, butugan. <laughs> Alam niyo ba yung mga butugan? Yung butugan kasi, yun yung ano sa amin, parang kabulastugan. O kung kalokohan, mga ganun. Ang ganda ng ating kabundukan. Relax na relax eh, no? Chilling! Sige mga kosa, maya na lang ulit pag nasa Boso-Boso na kami. Alright mga kosa, dito na kami ngayon sa Shell Boso-Boso. At hihintayin na lang namin si Dos dito. Relax lang kami dito. Chilling. Alright. Tambay mode. Paalam pa si Ige. <laughs> Ayun na nga.
Live tayo, okay.
Sige, tala ko na lang habulin ko. Nandito na ulit kami sa Shell Boso-Boso. Ito na si Iggy sa likod ko. <laughs>
Lumindol ba malakas?
Oo nga. Sabi nga ni Chrysler.
Naramdaman mo? Ha?
Sabi nga ni Chrysler, lumindol daw.
Hindi mo ramdam na nagdadrive tayo.
Hindi ko ramdam na ano tayo nagda-drive. Dito ako mga tol, oh. Okay mga kosa. Check ko lang si na Chrysler kasi lumindol daw sa Maynila. Subukan natin tong PCX ni Brother Ige.
Babagsak ko yun.
Yung natatakbo pa lang niya ay, wait lang, paano ba to?
Baboy talaga.
168 pa lang yung natatakbo. Batang bata. Tol, top speed. Top speed. <laughs> Subukan lang natin. Ang ganda oh. Wala siyang vibrate. Sheesh! Napaka-smooth oh. Kaso maalog yung kanyang manibela. O baka dahil sa shock lang yun. Front shock. Batang bata oh, kakalabas lang eh. <laughs> Yung total na tinatakbo pa lang 168. Hindi ako masyadong makaunat dito sa pwesto ko. Ayun oh. Nakaganyan lang, sagad na yan. Ganyan. Tara. Try nga natin, ita top speed. 193. 193 <laughs> no? <laughs> 93 lang. Okay, liko na tayo dito. Ang smooth oh. Ang sarap drive ba ng mga scooter.
Yung jacket mo lang.
Medyo nag-aalangan pa rin ako tumabi.
Huwag ka dito dadaan. Dito sa kabila.
Tol, basic 100. Basic 100.
Huwag mo dito idadaan kung
<laughs> Alright mga kosa, hintayin lang namin dito si Dos. Si Dos ay naka PCX 160 din. Pero magkaiba ata ng variant to. Kasi yung kay Ige is black na yung kanyang cover ng panggilid.
sa pata.
Tsaka yung kanyang emblem, silver na. Unlike dun sa iba na gold.
Hindi, pangit din naman labas nito. Pangit din yan.
Alright mga kosa, PRB, peace!
Kasi ano, wala pa ako.
Okay. Yung kay Dos wala pa rin papel eh. Hanggang ngayon.
Akin, kakabigay lang kahapon eh.
Pero yung OR matagal na.
Yung araw.
Yung OR dapat talaga matagal na. Kaso yung kay Dos wala pa rin hanggang ngayon. Kasunuran na yung kay inyo eh.
Ano ba kayo?
Yung kay Dos, ano, PCX din daw, ganito rin. PCX din yung kay Dos, kaso nga lang, di ko alam kung...
CBS lang to eh. Control CBS.
Ah, okay.
Yung kay Dos, ano, ABS?
ABS kasi yun.
Gold yung engine.
Oo, gold yung engine, tapos parehas kami ng cover. Kaya pala, ano, sabi ko, kaya yung una ko napansin, sabi ko, ba't kaya silver to?
Ah, okay.
Tapos, ito, black. Parang ganda, ano, pagka-black. Kasi hindi naman talaga kailangan ng ABS sa ganyan.
Wala kang kurusena nito. Naka ano ba to? Ay, naka...
Bukas na ito. Rest black. Okay mga kosa, habang naghihintay tayo dito kay Dos, tambay muna tayo dito sa likod. Pakita ko lang sa inyo yung ganda ng view. Ngayon ko lang din to na-discover kasi minsan lang naman kami tumambay dito eh. So ayun, ang dami tumatambay <laughs> dito. Ang ganda naman dito. Ay no, ang ganda ng view. Sheesh! So may mga bahay din pala dun. Picture natin. Ay, nice. Angas. Ayun no. Ang ganda ng tanawin no. Napakasarap sa mata. Sobrang relaxing. Lalo na to, ang sarap sa mata. Ang gaganda ng mga motor nila. <laughs> Sana all. Alright mga kosa, kompleto na kami. May pasok daw eh. May pasok. So ayan, meron tayong dalawang Honda PCX 160 at isang Sniper na loaded, fully loaded. Siyempre, si Easy. Ang ating Honda ADV 160. At ang ruta natin ay sa Kabsat or BNK. So ayun, tingin ko BNK na lang kami dahil magbubulalo na lang kami dun. Masarap yung pizza sa Cafe Catarina. So, dadaan din kami dun kung sakaling meron pa kaming oras. Alright, let's go! Nandito pa kami sa Boso-Boso. Nintay namin si Dos. Pero ayan, tuloy-tuloy na kami ngayon.
Relax na biyahe lang to. As in chilling. Dahil meron tayong inaalalayan na ating kaibigan. Pero ang sarap umakyat ng ganitong oras, no? Napakatahimik, hindi siya mainit. Tama lang. Enjoy natin yung bawat moment, yung kalsada, yung tanawin. Enjoy natin yan para sulit naman yung pagpunta natin dito, hindi yung racing-racing, di ba? Ayan, nasa unahan natin ang fully loaded na sniper ni Kuya Arden. At nasa likod naman natin si Dos at si Ige. Yan. Tamang takbo lang tayo. Tapos pag may makita tayong straight, na kokonti yung tao, try natin kumiga ng malala. <laughs> Ang sarap ng hangin, nilalamig na ako. <laughs> Ang lamig! Layo pa na Ige. Normal yan sa baguhan. Lalo na hindi pa siya sanay dito sa Maynila. Pero masasanay din yan. Mabilis lang yan. Siguro mga 1 month, sanay na yan. Kahit mga isang linggo tuloy-tuloy ang pag-drive niya sa Maynila, masasanay din yan. Natatakot lang siya sa mga pasingit-singit. Pero makukuha din niya yun. Magiging kamote din siya soon. <laughs> Paunahin natin si Dos. Hintayin natin si Ige. Papaunahin natin si Ige para magabayan natin siya. Una ka, tol! Una ka! Yan. Nasa una na natin si Ige at gagabayan natin siya sa kanyang pagbanking at pagiging kamote. <laughs> Tuturuan natin maging kamote to. <laughs> Di joke lang. Di naman kami kamote. Okay na? O, sige, una kayo, tol. Una ka, tol. Yan, napakaganda naman ng view pag madaming kasama, no? Okay, let's go to BNK. At talagang chill ride lang to. Dahil nga yung isang kaibigan namin is baguhan pa lang. Hindi pa siya sanay mag-drive dito sa Maynila.
At syempre, nag-aalalay siya bago yung kanyang motor. Syempre, kahit sino naman, di ba? <laughs> Ganyan din naman tayo pag bago yung motor. Sa sobrang kabaguhan ng aming kaibigan, lagi niyang pihit yung kanyang preno. <laughs> Ayun, no. <laughs> Kanyang brake light lagi naka-engage. <laughs> Ayun na ata bitawan yung kanyang preno. <laughs> Pero normal yan. Normal yan sa baguhan. Sabi nga natin, di ba? Na, sa una lang yan, masasanay din yan. Okay, at nandito na kami sa Palo Alto. Dito madaming namimitik na photographer, maniniyot kung Tagalog. <laughs> Gawing umaga ang gabi. Mamaya gagawin natin umaga ang gabi. Hindi pa kasi napapa-install yung TDD natin eh. Wala pa akong <laughs> budget. Nakapagpa-reserve na pero wala akong pambayad. Kati ng mata ko, napuwing ako. Ano ba yan? Naka-visor na ako, napupuwing pa ako. Napakalupit talaga ng mga insekto. Gustong gusto yung mata ko. Ang liit-liit na nga. Gustong gusto pang pasukin. Ano bang meron sa mata ko? Dapat pala akong umuuna kay Igi. Hindi dapat si Igi yung umuuna. Kasi di niya kabisado yung kalsada. Unahan natin. Wait lang. Tol, una ako! Wait lang. Una tayo. Kasi hindi kabisado ni Igi ito eh. Para meron siyang guide. Mahirap kasing first time mo dito sa Marilaque, ikaw agad nasa unahan. Nakakatakot din. So tayo na yung uuna para safe. Alright mga kosa, andito na kami ngayon sa Manukan. At tingin ko sa Cafe Catarina na lang kami kakain. Total meron din naman doon mga bulalo. Tsaka may pizza din doon. So doon na lang kami. Tsaka maganda rin yung view doon compare sa BNK. Sa BNK kasi wala kang masyadong makikita doon, kundi yung resto lang mismo. Tsaka madami din naman doon tumatambay, pero syempre mas madami tumatambay dito sa Cafe Catarina. <laughs> Kaya doon na lang tayo sa Cafe Catarina para malapit-lapit din. Kailangan din kasi namin bumaba ng by 8 or 9 dahil merong mga pasok kami.
What's that, bro? Wait lang, nawala na sila. <laughs> Napapapiga ako ng sobra. Check natin yung Tanay Highlands. Tara.
Wait lang. Wait.
Check namin ito mga kosa. Dito sa Tanay.
Hello sir, good evening.
Good evening, sir. Sir, saan ba yung mismong ano nyo?
Restaurant.
Oo.
Dito po, dito po.
Ano siya, overlooking din?
Overlook.
Okay.
Ilan po sila sir?
Apat na motor, sir.
Sige sir, sa kaliwa meron parking lot.
Okay, sige po. Thank you. Try natin dito sa Highlands. Literal na chill ride ah. <laughs> Mga minsan ay mas kamote pa sa atin to sa Igi. <laughs> Mas kamote pa sa atin.
Tinato to sa akin.
Tol, atras ka pa. Ay, abante ka pa dito. Para di ka masyadong dikit kay Kuya Arden. Sige, tol. Sige mga kosa, check namin dito kung anong meron sa Tanay Highlands. Alright. Ganda naman. Ganda dito ah. Parang 500 ang isang order ah. <laughs> Pasko na oh. Magkano po tubig? <laughs> Apat, sir.
Ano boss? Apat. Dito na po ba sila, sir?
Dito, saan tayo, tol? Dito, dito.
Kahit saan.
Sige po.
Lalagay na lang namin dito.
Checkan nyo na lang po, sir.
Check na lang, sir. Sige po. Salamat, sir.
Magkano lang tayo bulalo?
Parang isang
Tol, kumusta experience?
Masakit yung kamay ko.
Bakit?
Nanibago.
Hindi masyado ka lang ano, intense pa yung pagdadrive mo eh. Kumbaga parang hindi ka pa makapag-relax.
Parang gigil yung ano mo kanina. <laughs> Eh. Magkakita ko.
Sabi ko dun sa nagsasalita ko kanina, sabi ko, parang hindi binibitawan ni Iggy yung kanyang preno ah.
Hindi nga.
<laughs>
Wag, bumitaw.
Sabi ko lagi nakailaw yung preno niya.
Pag natigil tayo, iba yung amoy ay. <laughs> Pasano na?
Mauubos.
Mauubos, bumitaw ka. Oh, balintik sandwich ito. 290 agad.
Ay, pwede naman tayo lumipat.
Nakakaya, tol. Nakakaya kay Manong Guard.
Nalalayan na pagkaparking.
Todo alalay kay Iggy pagpa-parking ay.
Todo ala.
Bigyan mo yun ng tip, 300.
<laughs> Uuna ka na. <laughs>
Bigyan mo na lang yung pin. Pin location.
Let's go! Lipat tayo, di natin kaya yung presyo dito. Doon tayo sa Cafe Catarina. Silip lang talaga namin to. Kasi di namin kaya yung presyo. <laughs> Next time, pagka kami mapera na. Thank you, sir.
Pull out! <laughs> Let's go to Cafe Catarina para medyo mura-mura. Yung per order ng meal doon, 300 na eh. Ang bigat. Hindi pa kaya. Nasa petsa de peligro pa kami ngayon. Wala pang sahod. At nandito na tayo sa Martesem. Martesem. Ano bang tamang pronunciation dito? Martesem? Yan. At malapit na rin tayo sa Cafe Catarina. Nakakahiya tuloy dun sa Tanay, anong tawag dun? Tanay Highlands. Wala man lang kaming nabili. <laughs> Buti hindi pa kami nanghingi ng tubig. Kasi kung manghihingi kami ng tubig, for sure, expected na doon na kami kakain. We're here at Cafe Catarina. Ah! Smooth! Dito tayo sa may ilaw para kitang-kita.
1, 2, 3. Last one. 1, 2, 3.
Thank you, boss. Sabi na, nagamit lahat ah. Yung ano, asay na.
Tagaytay kasunod, no? Kay Biang, ah. <laughs> 2 hours lang. Tara tol, tara. Alright. Kami mag-uwi na mga kosa. Tapos na kami dito. Thank you, sir.
Pakalupit naman ang temperature dito sa Tanay Rizal mga kosa. Ayun no, 24 lang ah. Napakalamig naman. Para kang naka-aircon. Okay, tapos na kaming kumain at magkwentuhan dito sa Cafe Catarina. At oras na para umuwi. Dahil ang oras ay 8 PM na. <clears throat> So meron pa tayong pasok bukas. Kaya kailangan na natin bumaba ng Manila. Alright. Okay mga kosa, that's it for today's video. Dito ko na tatapusin ang aking vlog. Thank you for watching mga kosa. Always ride safe and put God first. See you on my next vlog mga kosa. Peace out. Shush!